Wow, ito yata yung gusto kong ano, manju. Makakakain na ako niyan pagka may matsuri. Ima wa ne, daddy no koto vlog shimasu. Ang baho.
温泉がある。
Dito, dito, dito. Ohayo gozaimasu. Ima wa ne, daddy no koto vlog shimasu. Ima wa ne, asa kara wa ne, daddy wa ne, ussen da yo ne. Yada ne. Dakara ne, tanoshimi ni suru na no ni, asa kara urusai. Mo, ya na chau yo ne. Kinakabit ni Daddy yung nabili niya sa Yellow Hat na moth ng iPad ni Hiroto. May nabili ako mas mura sa Temu. Ay, sa Shein pala. Ayaw niya, maarte yarn. Kaya ibibigay ko na lang yan sa kapatid ko yung isa. Total may sasakyan din doon para may lalagyanan siya ng iPad niya. Sayang naman kasi wala mapagagamitan. May lalagyanan na ng iPad si Hiroto. Hiroto, ohayo! Sinisip ko na naman to, barado ilong. Di namin sa likod yung baby seat ni Ailey kasi sayang naman yung harap, hindi naman talaga siya umuupo dito. Nasa mood lang siya, moody-moody. Kaya dito ko na lang sa likod. Ne? Ohayo, baby! Ohayo, minasan! Na yung iPad ni Hiroto. Ah, ba't nandiyan ka? And next, moth naman ng cellphone sa harapan. Ito, binili din namin to kahapon. So, pinipili sana namin yung may charger, kaya lang nakabili na ng ganun si Dada dati. Ang bilis masira. Ito, new edition to, 2023. Pagka pinush mo dito yung cellphone mo, kakagat na siya. So, ganun na lang. Mas maganda pa yung ganito. At least, pag may electric kasi, nang bilis masira, eh, hindi mo na siya magagamit. Yung pag nilagay mo dito yung cellphone mo, macha-charge siya. Try kong i-connect dito sa iPad niya. Bluetooth to na headset. Hindi kasi to gumana sa ano ko yung Mac ko na laptop. So, ipa-practice ko na siyang maglagay ng headset para pag nasa airplane kami, hindi niya tatanggalin to para makatulong din na hindi mag-puff yung kanyang ears. So, ito.
Ito siya guys. Sayang, hindi siya gumana sa laptop ko. Try natin sa iPad. Stop over muna kami sa Family Mart. Tulog na tulog ang baby ko. Para pala. Sana ganito kapag nasa eroplano na tayo. Para hindi mahirap. Hindi siya dumede ngayon. Talagang nasanay na siguro. Sana tuloy-tuloy ng yung pagdede niya sa bottle para ganito na lang. Kasi ang hirap yung pagkandong mo siya tapos nagpapadede ka pa. Ganun. Buti naman na tumatiming naman sa mga sitwasyon. Bili muna kami ng onigiri, tuna mayo. At saka ito, baumkuchen. At dahil medyo malamig na, nagpabili ako kay Dada ng hot green tea. Dance, dance. Dance. Dance na, dance. Ang yan. Wow. May kalabaw. Ito ang Wagyu ng Japan. Japan's Wagyu. Yummy! Yakiniku!
で、そこ長野行って帰る。
Okay.
長野だって。
So, papunta, hindi ko pala nasabi, papunta kami ng Kusatsu.
今日帰ったら、
Malapit sa Nagano. So, eto pala, hindi ko nasabi sa inyo, magsa-sightseeing kami ng Koyo dake, Dada? Koyo. Koyo, yung mga maple tree. Dahil pa autumn na, nagpupulahan na yung mga puno sa mga kabundukan. So, papasyal ko kayo doon. Meron pa kaming 2 hours drive para makarating doon. Hey, Eileen! Sabi niya, sino kausap ni Mama? <laughs> Dito. Hiroto. Walang heater yung rim ng toilet. Let's go, Hiroto. Hiroto. Ayan, walang heater yung ano, yung toilet. Wow! Papunta pa lang tayo sa exciting part. Nandito pa lang tayo sa baba ng bundok. Halika, let's go. Ang lamig nung rim ng toilet. Ayan naman ang mahirap pagka malamig, pagka taglamig na tapos yung toilet na masisiaran mo, walang heater.
Talagang lilipad hanggang outer space yung kaluluwa mo. <laughs> Egg, tabiteru no? Choco egg. Wow. Oh, it's so maganda. Ayan, medyo green pa banda dito pero sabi ni Dada, unti-unti daw magko-color red na raw siya. Into red. Wow! Yan na yung loob ng chocolate. May laruan sa loob. Ano ba yan? Kakain muna kami ni Dada. Ito muna kami nag-stop over. Kasi banda dun sa pupuntahan namin, wala nang makakainan. Timing waro yun. Natutulog pa naman si Ai. Malapit na tayo sa exciting moment. Kakain muna kami. Kami na naman. Kakakain lang namin ng ramen kahapon. Pero ang daming tao dito. Siguro masarap dito. May yakinikuhan din pala dito. Ang cute ni Shinchan ha. Yan yung laman nung kinakain niya kanina. Shinchan? Wow. <laughs> Oishiso. Last bite. Sama. Ganda ng view ng gasoline stand na to. Very countryside. Sana all ganito ang view.
Ang baho!
温泉のある。
Dito, dito, dito.
Nakatuktok. Oh, may dumidede <laughs> dito. Paano makakapag-vlog? May dumidede.
Gift.
Top of the mountain.
Gift.
Oh no. Oh no. Wow. Eto na. Top of the mountain.
Oops, トップポチだ。
<laughs> Ito pa daw yung top. Hindi pa daw to top. Grabe siya, oh. Ay, ne. <laughs> Good. The view. What's the color of tree? What's the color of mountain, Hiroto? What's the color?
So, nandito na talaga kami sa top of the mountain. Oo, kasi super lamig dito. Kasi nag-snow. Wow, snow, Hiroto. What's that? Snow. Lapitan natin. Lapitan natin ang snow. Cold. Cold? Hiroto, cold? Cold. Wow. <laughs> Ah. <laughs> Gago. Awa, awa, Chiro. <laughs> Cold. Sabi na hindi. <laughs> Cold. No. Wow. May snow. Wow, talaga palang pinupunta ng mga turista to dito.
Mama.
Yes, cold. Ano dito, 2 degrees Celsius dito. Yan lang naman. Ito. Ayun, ang dami mga tourists. Yan. Akala ko abo to eh. Tinitingnan ko kanina, akala ko, ba't kaya may puti-puti yung mga pine tree? Kasi may mga natuyong lava <clears throat> dun sa mga dinaanan namin. Akala ko abo, yung pala is snow. Hey! Oh! <laughs> Oh! Oh! Hirata!
Wow, apple! Apple nga. Apple and banana. I want to eat, eat, eat. Apple and bananas. <laughs> Hindi mo pwedeng pitasin yan. May may-ari niyan. What's that? What's that, Hiroto? What's that?
Apple.
Apple. <laughs> Ayun, tingnan ng puno ng apple, oh. Grabe, andito ako sa 7-Eleven, dito sa toilet. Ah, pagod ako sa biyahe. 4 hours. Hindi kasi kami nag-highway. Pagod ako habang bitbit, parang pili ko magkakasakit ako. Basta naman, laspagan loob. <laughs> Let's go! Wow, Melon Fair. Grabe, 8 o'clock PM na. Ngayon pa lang kami magdi-dinner. Open! Tao po! <laughs> It. Parang ang sarap na ito. Hiroto, trick or treats! Trick or treats na pizza. Ghosts! Jack-o'-lanterns! Wow, ang sarap ng dessert. Jack-o'-lanterns. Ito, oh. Wow! Ah. Is what you get.
はい、ちょっと、バイバイ、バイバイ、バイバイ。
Tayo. <laughs> Diba parang nasa menu din yung itsura.
Hora. Neko-chan kita yo. Ang arte talaga ni Hiroto. Buti pa si Aileen, nande mo taberu eh. Gatan. May squid. Oh no! O-orderin ko. Kaya lang meron akong ganito sa rep eh. Binili ni Daddy. Kaya eto na lang. Titigan niyo itsura niyan. Paglabas niyang ganyan din. Oh, diba? What you see is what you get. Tabi tayo. Dessert pala ang gusto ni Hiroto. <clears throat> Hindi yan chocolate. Kala mo chocolate yan. <laughs> Kala niya chocolate. Iya, dozo. Iluluwa niya yan. Iluluwa niya yan. Kala niya chocolate. Oishi? <laughs> Oishi? <laughs> Ayan eh. Oh, huwag ka nang mahiya. Kala niya siguro sneakers. Kore ga oishi yo. Good job! <laughs> Kala, ba't ganyan yung babay mo? Bye-bye. Bye-bye. <laughs>